May Puma, Nike, A6, tapos ano to? Fila, Nike. Eto! Yan o, yan. Buhay Probinsya Motovlog. Ito. Ang mga content natin doon mga boss ay mga gala-gala. Ang mga gala natin, may mga iniiwan tayong tigto 200 pesos minsan, you know? Yung pagka medyo maluwag-luwag yung ating budget, baka sakaling ikaw na yung makakuha. No? Yun, welcome back mga boss! At ngayon ay may time tayo para magbukas sa ating isang box ng Ukay shoes, you know? Isa lang muna kasi pagka nilahat natin, napakadami naman yun. Apat pa kasi yun, hahaba lalo yung video natin. At eto, isang box muna. At isa-isahin natin, tingnan natin kung ano yung mga kondisyon ng sapatos, at the same time kung ano yung laman. May maliit na issue, yan. Kasi kahit hindi ko pa ito nakikita lahat, sa experience ko, meron talaga tong mga iilan, hindi naman lahat, may iilan lang na may mga minor issue lang, yung mga heel drag, ganyan. May mga, minsan may mga kunting gas-gas, yan. Normal naman yun sa ukay, you know? Wag lang yung warak talaga, hindi na normal yun. Talagang patapon na yun, you know? May apat na box pa tayong available dyan kung gusto nyo bumili. Yan, ito, kontakin nyo ako dito. Yan, yung number ko at saka yung FB account ko. Pero bago lahat, pasalamat muna ako kay boss na taga Davao. Ay, ano na natin yung iyong, ano boss, yung iyong order. Ito yung video. Yan.
Boss, eto no.
Naihatid na natin, kaso lang, ngayon pa lang daw yun ma-deliver kasi kagahapon, hindi tayo umabot sa alas 3 na biyahe.
Umabot na sa alas 3 ng oras sa bukas, ano? Bukas na daw yan ng umaga o mamayang gabi kakarga na yan.
Ngayon daw yun umaga. At siguro, antayin yun, Lunes, nandyan na yun sa inyo, you know? At doon sa ating isang buyer din na bumili din sa atin, doon sa tiga Quezon City, no? Pinalalamove natin kahapon, ito rin yung video. Yan. Maraming salamat madam sa pag-avail ng ating box ng sapatos, you know? Yan. At syempre, kakalimutan ba natin yung ating regular customer, si Madam, you know? Madam na taga Los Baños, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating mga box ng Ukay shoes, you know? Yan, isa siya sa pinaka-una kong naging customer nung nag-start ako dati, bago pa ako natigil. Yan. Siya yung isa sa nangungumbinsi sa akin na bumalik dito dahil yun nga, mahirapan din daw siyang kumuha. Hindi, wala siyang makuhang ibang nagsusupply ng mga ganito. Kaya yan, isa siya sa dahilan kung bakit bumalik tayo ng pag-uukay shoes. Okay? At ito na, bubuksan na natin. Hindi ko na to sinara kasi para makasingaw yung init, you know? Kasi yung binuksan natin to nung nakaraan, dito, nilatag natin to dito. Inisa-isa natin pagbukas. Hindi ko na muna sinara kasi para makasingaw, kasi mainit yung loob ng karton. Siyempre, pagka mainit, baka mamaya sira yung sapatos natin, you know? Okay? Kung sakaling gusto nyo to, Pwede nyo i-PM, pwede nyo akong tawagan. Yan. Para at least, ito, nakita nyo na lahat yung condition ng sapatos. Kung nakita nyo na to, sasabihin ko na sa inyo kung may makita ako mga plus o may makita ako mga heel drag. At okay sa inyo, nagustuhan nyo, yan, pwede nyo tawagan. May advantage na kayo kasi nakita nyo na lahat, hindi na kayo manghuhula. Okay? Yan! Yan o. Ito. Ito yung sa taas. Yan. Ito, may pila, may Puma, Nike, A6. Tapos, ano to? Fila, Nike. Pero isa-isahin na natin yan. Yan, yan yung sa taas niya. Unahin na natin tong malaking size. Eto! Yan o. Yan. Puma. At issue. Goods to mga boss. Oh, ilalim mo. Big size. Size 10.5. 44. Yan. Goods to. Ang linis oh. Oh. At wala siyang ano. Wala naman siyang sole separation. Good siya. 1-0. Sunod. Ito, Nike. Ay, no? Nike. Hindi ko alam kung anong Nike to. Pegasus ata to. May nakalagay pig eh. <laughs> Yan. Size nito ay size 8.5. Yan. Ay ilalim. Wala siyang ano, halos wala pang heel drag, you know. At sole separation, wala naman. Goods siya, no? Yan. Ito, may konting ano siya dito, yan, oh. May konting gas-gas. Konti lang naman ito. Yan. Okay, pangalawa. Sunod. Air Force. You know? Air Force. Ilalim. Yan. At issue nito, wala naman. Wala siyang masyadong heel drag dito. Yan, oh. At kadalasan kasi Air Force, nakikita ko dito, pudpud yung ganito, pero ito goods pa. Oh. Yan. Pangatlo, size pala nito ay size 7. Size 7. Sunod, ito, A6. Yan, oh. Issue, ito, may maliit na paso. Maliit na maliit. Ay, ito. Yan. Di ko sure kung paso ba yan. Parang napatakan ng maliit na bagang sigarilyo. Ayan, oh. Pero hindi halata. Yan. Kabila. Wala naman. Good siya. Oh. Ilalim. Sunod. Ito, Fila. Uy, ganda nito. Yan.
Ilalim. Sole separation, wala naman. Goods naman. Yan. Yan si Fila. Sunod. Uy, Adidas. Ganito. Ay, size pala ni Fila. Di ko na nasasabi yung size ah. Size 7.5 si Fila. At si A6 ay size 7. Yan, sunod, Adidas. Yan. Maganda pa ng ilalim, oh. At issue. Wala naman so far. Okay naman. Size niya, size 7 ulit. Pero ang ganda ng ilalim, oh. Size 7. Sunod. Eto. Uy, ano to? Yonex. Yan. Yonex.
Kuya Eric!
Yan. At issue, wala. Ah, ito. Yan. May parang gasgas dito. Hindi ko sure kung makikita sa camera. Parang manipis na gasgas. Ayun, oh. Yan. Gasgas lang yan. Normal naman sa ukay yan. Importante, hindi nakaangat. Yan, oh. Yan. Size 8.5. Size 8.5. Sunod! Eto. Nike. Ayan, oh. Wow, ganda. Meron pa rin talaga itong mga itong Nike, you know? Yan. Yan yung ilalim. Yan. Goods pa to. Mapipresyon nyo pa to ng medyo mataas-taas. Wala pa siyang issue. Ay, meron ito. Yan, yan. Kapiraso. Yan, oh. Pero wala. Gas-gas lang yan sa pinakasol niya. Yan, oh. Gas-gas. Okay? At ito, hindi pa to, ano. Yan. Maganda pa yung ganito niya. Yung parang pinaka Air Max niya, you know? Ito. Parang ano kasi ito ng Air Max niya, you know? At size niya, 43. Size 43. Yan, medyo malaki-laking size ito. Yan. Sunod. Adidas. Uy, ano to? Sinong Adidas to? Hardin ba to? Yan, Adidas. Yan. Ilalim. Ganda ng ilalim ng Adidas, oh. Yan. Merong may konting heel drag dito, kabilaan, yan, oh. At issue, wala. Goods naman. Ito, may yupi. Siguro sa pag ano dyan dito sa box. Pero wala, madali lang yan. Lagyan mo lang palaman. Size nito, size 9.5, 43 ulit. Yan, Adidas.
Sunod! A6. Wow! Gold ah. Ganda nito oh. Yan oh, mga boss oh. Yan. Eto. Issue. Wala yatang issue to eh. Ay, ito. Yan. May konting, hindi ko sure kung tahi ba yan. Tahi. Yan. May konting tahi. Ayan oh. Kita nyo ba? Yan sa pinakadulo ng kamay ko. Para siguro nabutas ng konti yan. Pero tinahi niya na. Ayan oh. Pero maganda naman yung pagkatahi niya. Hindi siya halata. Ito. Yan. Kita nyo ba yan? Pero, kabila, goods. Ilalim. Yan. Pati dito. Hindi siya mahalata. Ganda yung pagkatahi niya, no? Yan. At, yun lang. Wala siyang issue. Size nito, size 40.5. Ano to? Size 7.5. Yan, 7.5. Sunod. Uy, Puma. Yan. Gamusa. Puma. Malaking size to. Malalaking size yung Puma, no? Yan, yung ilalim. Yan. At yung size nito, size 44.5. Yan. Size 44.5. Yan. Kaya ito talaga yung kulay nito. Medyo, siyempre, dahil nilabhan nila to, medyo nagkaroon ng kunting ano nito. Hindi na siya ganun ka-yelong-yellow. Pero, wala naman siyang issue sa gilid, sa mga sole, wala naman. Yan. At yan yung ilalim. Okay? Sunod! Uy, may Air Force. Yan. Ito. Medyo yellowish yung kanyang outsole. Ayan, oh. Yan. At issue. Okay naman. Wala naman siyang issue. Wala naman siyang mga sole separation. At yung ano pala, palagi ko sinasabi sa inyo, eh, no? Ang Air Force talaga, ito, yung ganito, dito talaga madalas yung nag-ano sa Air Force, yung pinaka, ito, yung mga ganitong side, may mga umaawang ng kapiraso, pero hindi yan talaga as in awang na talagang ano. Kasi, meron kasi yang tahi dito, yan, oh. Yan, may tahi yan. Kahit tingnan nyo pa yan, may tahi yan. Ayan, oh.
Yan, may tahi. Kaya hindi talaga yan bubuka. Size 9 yung ating Air Force. Yan. Medyo madilaw lang yun dito. Pero so far, okay naman. Wala naman siyang ano dito, yung butas. Kasi madalas yung Air Force dito yung nabubutas eh, oh. Sa sock liner issue. Wala naman. Ayun, oh. Okay. Uy, si Alexander McQueen. Eto. Alexander McQueen. Yan. Ganda nito. Oh. Ilalim. Yan. Issue ni Alexander McQueen. Wala naman. At kanyang size ay, saan makikita size ni Alexander McQueen? Alexander McQueen, where is your size? Parang wala. Mga siguro size 9 ito. Wala siyang size, you know, pero tingin ko size 9. Yan, 9 or 9.5 yung size nitong Alexander McQueen na ito. Yan. Sunod. Oy! PG. PG ba to? Yun, Paul George. Ayan o. Yun, si Paul George. At issue. Yan. Eto, may issue siya. Ayan o. Ayan, maliit na tahi. Parang yung A6 kanina, ganun din eh, no? Tinahi. Magagaling din magtahi itong mga ano na to, eh, no? Paano kaya nila tinatahi ng ganyan yan? Eto. Yan. Yan lang. Yung sa pinakanet niya, may kunting tahi. Yun, bukod doon, wala na. At wala naman siyang ano, sock liner issue. At yung size ni PJ ay size 8. Yan. At eto mga boss, you know, kung halimbawa kukunin nyo to, yung mga ganito, kahit patubuan nyo lang ng konti, kahit siguro mga 700 kasi 500 naman ang puhunan nyo. 700, mabilis pa to. Dito sa tindahan ko to, baka presyohan ko pa to ng 900. Kasi wala naman siyang problema dito. Yan. Ito yung mga ganitong klase, yung may mga issue talaga. Ang advice ko kapag kinuha nyo to, lalo dun sa mga baguhan, ano, kahit 200 tubo nyo dito, kahit 100, o kung sa akin nga, kahit ibalik puhunan ko lang, okay na. Okay na ako. Kasi babawi naman ako dun sa mga wala talagang damage, wala talagang issue, you know. Ito, pero sa 600, 700, mabilis pa to mga boss. Ano? Maliit na issue yun kung iisipin mo. Yan. Uy, mayroon dito ano ah. Jack. Ano to? Bago, ano? Parang bago yun. Ito, legit kaya to? Ganda nito ah. Parang gusto kong kuhanin ah. <laughs> Ano, tingnan natin.
Size 7, oh. Masikip sa akin. Ito, mga boss, oh. Parang bago. Ito, ganito kayo babawi, oh. Yan. Sa mga ganito. Yan yun naman, oh. Parang bago siya, mga boss. O, ilalim, oh. Okay. Sunod. Uy, maganda na naman to, ah. Nike. Jordan ata to. Nike lang, ano. Parang ano siya. Parang ano siya ng SB, no? Nike SB. Yan. At issue nito, ito, may konting gasgas dito sa leather niya. Ayan, oh. Yan. Pero sole separation, wala naman. At heel drag, wala rin gaano. Ayun, oh. Yan. Sunod! Ay, ito. Uy. Ay ba to, ah? Anong Air Max to? Yan. Air Max. At yung kanyang issue, goods naman, wala naman siyang issue. Normal naman yung medyo madumi kasi okay to. Yan, pero pwede nyo na itong ibenta, syempre. Yan. Okay naman to, mga boss. Goods na. Mapresyohan nyo pa to ng lagpas pa dun sa pinuhunan ninyo. Yan. Kanyang size ay size 8. Yan. Size 8. Kung may makita man kayo, boss, na hindi ko nabanggit dito na may issue, you know? Siguro maliliit na issue lang na hindi ko mapansin. Pero ang inaano ko kasi, tinututukan ko yung talagang malaking sole separation yon. Sasabihin ko talaga sa inyo pag may nakita akong ganun. Pero so far wala naman. Kung meron man siguro akong hindi napansin, maliliit lang na issue yun. Kayo na lang bahalang mag-retouch. Kasi syempre okay naman talaga to. Hindi naman natin maiwasan yun, you know? Yan. Eto. Adidas. Pang running. Issue. Wala naman. Goods to. Yan. At yan yung ilalim. Yan. At sock liner. Wala ding issue sa sock liner, ano. Size 8. Yan. Uy, dalawang Skechers. Magkasunod. Eto. Skechers, mga boss. Yan. At yung size nito, issue muna. Wala, goods to. Wala tong ano, issue. Yan. At yan yung pinakailalim. Yan. Kapal. Kapal ng Skechers, mga boss. At yung size ay 8.5. Size 8.5. Eto. Uy, slip on type. Ito maganda. Hindi ka na magsisintas. Yan, o.
Yan. Skechers din to. Ganito talaga ang design ng Skechers, you know? Yan. Ilalim. At wala naman siyang issue. So far, okay naman. Goods na goods. Okay. Size ay... Wala size ah. Anong size mo, brother? 9.5. Yung Skechers na to. Yan. Yan ilalim. Ay, may tatak Skechers. At ito, sa pinakasole niya, ito, Skechers. Yan, ito. S. Okay, yun na yung laman ng isang box natin. At medyo mahaba na yung ating video. Sa susunod naman natin bubuksan yung iba pag wala tayong ginagawa. Pero, kung sakasakali man gusto nyo mag-avail ng ating box ng shoes, pwede natin yung buksan, bibidyo ko na lang at isisend ko sa inyo yung mga laman ng mga box natin kung sakasakaling gusto nyo bumili. Hindi lang natin yun magagawa ngayon kasi siyempre hahaba yung ating video. At siyempre may mga gagawin pa tayo. Mag-i-edit pa ako sa isa kong channel. Siya nga pala mga boss, you know, bago tayo magtapos, ay gusto ko lang sanang i-promote yung aking isang channel dito. Yan, ito yan. Yung aking isang channel na Buhay Probinsya Motovlog. Ito. Yan. Yun yung aking pinagkakaabalahan nung time na hindi ako nag-ukay shoes, hindi, wala akong ganito. Yung aking mga rides, yung mga gala-gala ko, binukod ko na lang na ibang channel. At yun, kung gusto nyo, baka gusto nyo suportahan yun mga boss, you know? Ang mga content natin dun mga boss ay mga gala-gala. Tapos may sa mga gala natin, may mga iniiwan tayong tigto 200 pesos minsan, you know? Yung pagka medyo maluwag-luwag yung ating budget. Yan, nag-iiwan tayo ng 200 pesos. May mga nakakakuha, may mga hindi pa rin nakukuha, you know? Yan. Kaya yun, kidalaw naman yung ating YouTube channel at syempre pa-subscribe na rin para suporta na rin sa atin mga boss, you know? At yun, maraming maraming salamat kapag ginawa mo yan mga boss. Baka sakali na makapag-rides tayo ulit at nanonood ka at malapit sa'yo yung ating pinuntahan at nag-iwan tayo, yun, baka sakaling ikaw na yung makakuha. Okay? At yun lang. Hanggang dito na lang yung ating vlog at yun yung laman ng isang box. Alam niyo na kung paano ako makukontak at yun. Yun lang.